Dalangin upang ingatan. Ako'y dinggin, Yahweh, aking Panginoon. Sana'y pakinggan mo ang aking panaghoy. Diyos ko at Hari, lingapin mo ngayon itong tumatawag at napatutulong. Sa iyo, O Yahweh, ako'y dadalangin. Sa dapit umaga ang tinig ko'y dinggin. Ang katugunan mo sa aking pagdaing, pagsikat ng araw aking hihintayin. Ang gawang masamay di mo kalulugdan, ang gawing hidway di mo papayagan. Ang mga palalot masasamang asal iyong itatakwil at kasusuklaman. Parurusahan mo yaong sinungaling, pati marahas at mga taksil. Dahilan sa iyong tanging pagmamahal, ako ay dudulog sa iyong tahanan. Sasambahin kita sa templo mong banal, bilang isang tanda ng aking paggalang. Naglipana man din ang aking kaaway. O dakilang Yahweh, ako'y pangunahan. Tulungan mo ako na lagi akong sundan. Ang kalooban mo'y magpakailanman, walang katapatan silang magsalita. At ang hangad nila'y pawang paninira. Bukas na libingan ang halimbawa niyong bibig nilang sanay na mandaya. Parusahan sila at iyong isumpain, at ang balak nila ay iyong biguin. Sa iyong harapan sila ay itakwil, pagkat naghimagsik at naging suwail. Ang nagtitiwala sa iyo'y nagagalak. Masayang aawit sila oras-oras. Iyong iingatan yaong mga tapat na dahil sa iyo'y lumigayang ganap. Pinagpapala mo, O Diyos, yaong tapat, ang iyong kandili ay kanyang kalasag.